Madalas, ang malalaking tagumpay ay hindi sa labanan nakakamit, kundi sa mas banayad na paraan. Kapag hindi inaasahan ng kalaban ang pag-atake at nauuwi ito sa kanilang pagkamatay. Ang sabotahe ay kasing halaga ng pinakamodernong air defense systems para sa Ukraine sa laban nito kay Putin. At maraming beses nang napatunayan ito ng Ukraine at muli na namang ginawa ito ng Ukraine. Naghintay ang Ukraine na magtago ang ilan sa pinakamahahalagang Ruso na nag-ooperate sa rehiyon ng Zaporizhia. Nang magtago sila, nagsimula ang bangungot dahil ginamit ng Ukraine ang apoy para sirain ang pag-asa ng Russia sa panibagong opensiba sa Zaporizhia. Ang pinakabago at marahil isa sa pinakamalalaking king operasyon ng sabotahe ng Ukraine ay naganap noong Agosto tatlumpu malapit sa baryo ng Voskresenka. Itinago muna ito ng Ukraine bago isiwalat noong Setyembre labing walo at may dahilan kung bakit sila naghintay. Naghintay ang Ukraine na makumpirma ang resulta ng isang sabotahe na iniulat ng Kiev Post. Nakamit ang nakakagulat na resulta. Labing walong opisyal ng Russia ang namatay. At nangyari ang lahat ng ito dahil lamang sa tuyong damo at kaunting apoy. Ang labing walong opisyal ay mula sa tatlumpu't limang Tapat Combined Arms Army ng Russia at nagkulong sa punong himpilan ng kanilang unit. Hindi pa alam kung bakit sila naroon. Maaring nagpupulong sila para planuhin kung paano atakihin ang depensa ng Ukraine matapos mabigo ang opensiba ng Russia ngayong tag-init sa Zaporizhia. O baka naman nagtatago ang mga opisyal na iyon, desperadong sinusubukang lumayo hanggat maaari sa harapan, habang iniisip nilang ligtas sila sa likuran. Hindi sila ligtas. Nakuha pa rin sila ng Ukraine. Ang malinaw na tanong ay paano at ang sagot ay nagmula sa isang kawili-wiling pinagmulan. Ang proyektong Gusto Kong Mabuhay. Ang proyektong iyon ay inilunsad ng Ukraine ng P A M as iniluns ng Ukraine sa simula ng digmaan laban sa Russia para bigyan ng ligtas na paraan ang mga sundalo ni Putin na gustong sumuko. Isa itong mas maginhawang paraan ng pagsuko sa digital na panahon. Sa halip na magtaas ng puting bandila habang may mga drone na lumilipad sa itaas, maaaring makipag-usap ang isang sundalong Ruso sa Gusto Kong Mabuhay sa pamamagitan ng Telegram upang ayusin ang kanilang pagsuko. Binanggit lahat ito dahil ang Gusto Kong Mabuhay ay hindi karaniwang uri ng programa na nag-aanunsyo ng tagumpay ng mga opensiba ng Ukraine laban sa puwersa ng Russia. Sa pagkakataong ito, dahil sa sabotahe ng Ukraine, maraming opisyal ng Russia ang namatay. Maaaring ginagamit ng Gusto Kong Mabuhay ang operasyong ito upang magpadala ng mensahe sa mga sundalong Ruso na nagdadalawang isip pa tungkol sa paggamit ng kanilang serbisyo. Patay na ang mga opisyal nila, kayo na ang susunod kung di susuko. Anuman ang dahilan ng organisasyong ito sa pagbabahagi ng balita, Malinaw na ngayon ang nagawa ng Ukraine. Napakasimple lang lahat gaya ng paliwanag ni Gusto Kong Mabuhay. Noong Agosto tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't lima nagkaroon ng sabotahe malapit sa baryo ng Voskresenka. Hindi kilalang taga-suporta ang nagsunog ng damo malapit sa command post ng ikatatlumpu't lima Hukbo. Kawili-wiling panimula iyan, lalo na sa pagbanggit ng hindi kilalang taga-suporta. Hindi ito isang opisyal na operasyong militar na isinagawa ng isa sa mga intelligence o security services ng Ukraine, tulad ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine or Security Service of Ukraine. Sa halip, mukhang malamang na ang pag-atake ay isinagawa ng mga hindi kilalang miyembro ng isang partisanong grupo na kumikilos sa anino at ginagawa ang lahat ng kanilang makakaya upang tulungan ang Ukraine sa laban nito kontra Russia. Hindi mahalaga kung sino ang gumawa nito, mas mahalaga ang resulta. Mabilis na kumalat ang apoy sa command post at mga lungga. Dahil sa usok at carbon monoxide sa command post, hindi nakatakas ang mga opisyal ng operasyon. Mga ulat, Gusto Kong Mabuhay. Ang larawan na inilalarawan dito ay ang mga opisyal ng Russia na naipit sa isang impyerno na wala ng takas. Ang nagsimula bilang maliit na apoy sa labas ay tila mabilis na lumaganap at nilamon ang mga gusali kung saan nagtatago ang mga opisyal na iyon. May pagpipilian sila. Harapin ang apoy sa labas o subukang mabuhay habang napupuno ng usok ang kanilang mga baga. Parehong hindi maganda ang pagpipilian, kaya naging malungkot ang resulta para sa Russia. Labing walong opisyal nila ang namatay. Karaniwan, sa ganitong ulat ng operasyong sabotahe, iyon na ang natatanggap na impormasyon. Gaya ng nabanggit, may dahilan kung bakit kalahating buwan bago lumabas ang balita ng sabotahe noong Agosto tatlumpu, hindi nasiyahan si Gusto Kong Mabuhay sa mga kung, pero, at baka. Gusto nitong makumpirma ang pinsalang nagawa na nagdala dito sa kakayahang gawin ang isang bagay na hindi madalas makita. Ibinahagi nito ang mga pangalan, ranggo, at tungkulin ng labing walong opisyal na nasawi sa Zaporizhia Inferno. Hindi lahat ng labing walo ay isinama rito, pero mahalagang banggitin ang ilang tampok ayon sa pananaw ng Ukraine. Nasawi rin si Coronel Ilya Mahotin, isang mataas na opisyal. Nagsilbi siya bilang Deputy Chief of Staff para sa Departamento ng Misail at Artilyeriya ng Russia sa ikatatlumpu't lima pinagsamang hukbong sandatahan. Ibig sabihin, siya ang pangunahing tao sa departamento na may hawak ng dalawang pinakamahalagang sandata ng Russia laban sa mga lungsod ng Ukraine. Sa apatnapu't lima, malamang may sampu hanggang halos dalawampung taon ng karanasan si Mahotin. Mataas na opisyal ito na mahalaga sa pag-atake ng Russia sa Zaporizhia. Ngayon, wala na siya. Biktima siya ng sandatang mas likas kaysa sa kahit alin sa kanyang departamento. Mahalaga ring pangalan sa mga nasawi, si Teniente Coronel Ruslan Shigabudinov, Na ayon sa Militani, ay responsable sa operasyonal na plano ng tatlumpu't limang Tath Combined Arms Army. Sa madaling sabi, siya ang nag-oorganisa ng mga pag-atake ng Russia sa Zaporizhia. Kung wala siya, baka magkawatak-watak ang tropa ng Russia. Nagkakagulo na parang manok na pugot ang ulo. Walang direksyon mula sa opisyal na matagal ng patay. Bagamat sila, marahil ang dalawang pinakamalaking tinamaan at napatumba ng sabotahe ng Ukraine. Ilang mahalagang opisyal ng ika-tatlumpu't lima, pinagsamang sandatahang hukbo, ay namatay noong Agosto tatlumpu. Si Major Rustam Setarov ay senior sa mathematical modeling na nangangahulugang siya ang namamahala sa datos at pagsusuri ng posibleng kalalabasan ng mga operasyon ng Russia. Batay sa datos, namatay din si Teniente Coronel Dmitry Pashapekov. Pinamunuan niya ang ika-tatlumpu't lima, nakagawaran ng pagpaplano para sa pagsabog ng armas at nuklear na pagwasak. Ironiko ang pagkamatay ni Pashapekov. Pinatay siya ng bagay na dapat niyang ayusin sa trabaho. Karamihan sa iba pang opisyal na napatay noong Agosto tatlumpu ay mga junior na nagtatrabaho sa artilyeriya, electronic warfare at air defense. Ayon sa ulat ng Militani, kinumpirma ng Ukraine na labintatlong opisyal ang namatay, batay sa bilang ng mga nailikas mula sa sunog. Nagsimula na ang partisans nila. Ang bilang na labing walo ay nagmula sa katotohanang may limang opisyal ng Russia na nananatiling nangawawala sa ilalim ng mga guho na dulot ng sunog. Ipinapalagay na patay na ang mga opisyal na iyon at inaakalang pumanaw na sila. Ang tatlumpu't limang Ath Combined Arms Army ng Russia ay nawalan din ng Deputy Chief of Staff ng Intelligence at isa sa pinakamahalagang operator ng kanilang unmanned aerial vehicle. Hindi matatawaran kung gaano kalaking tagumpay ang operasyong sabotahe na ito para sa Ukraine. Gayunpaman, may mga tanong pa rin kung kasing epektibo nga ba ang operasyon gaya ng sinasabi ng I Want to Live. Halimbawa, ang ulat ng Kiev Independence tungkol sa operasyon ay may kasamang paalala na hindi nila napatunayan ang mga pahayag ng I Want to Live. Hindi na nakakagulat yon. Kailangan ng beripikasyon na aminin ng Russia na kakalugi lang nila ng labinlima't kalahating pinakamahalagang tauhan ng militar na mayroon sila sa Zaporizhia. Ito ay isang bansa na paulit-ulit ng nag-angkin na mga debris lang at hindi direktang tama ang sanhi ng pinsala. Kapag may long-range drone strike ang Ukraine, hindi ito aaminin ng Russia. Nawalan ito ng napakahalagang bahagi ng ika-tatlumpu't lima, pinagsamang sandatahang hukbo lahat dahil lang sa isang operasyon. May ebidensya na nagpapatunay na totoo ang I Want to Live.
Madalas nagbibigay ng impormasyon ang mga obituary at serbisyong libing tungkol sa pahayag ng Ukraine kapag hindi kinukumpirma ng Russia. At noong Setyembre apat bago lumabas ang balita tungkol sa operasyong sabotahe, ibinahagi ng Necroman sa X account ang detalye ng libing ni Ruslan Shigerbutinov. Siya ang opisyal ng operasyong pagpaplano na nabanggit kanina. Kinumpirma ng Necromansa na si Shigerbutinov, ipinanganak noong isang libo siyam na raan siyam na po ay laging humihiling sa makapangyarihan ng mahabang buhay. May pahiwatig din na isinagawa na ang operasyong ito noong Setyembre isa ayon sa ulat ng Kiev Post. Ayon dito, ginamit ni Petro, dating tagapayo ng ipinatapong alkalde ng sinakop na Mariupol, ang Telegram para sabihin na may isinagawang operasyon. Ibinunyag niya na ang Mariupol Resistance, na tila isang grupong partisano, ay nakipagtulungan sa Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine upang isagawa ang sabotahe. Maaaring hindi opisyal na sangkot ang Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine, pero malinaw na nagbigay ito ng impormasyon tulad ng lokasyon at oras ng pagtitipon ng mga opisyal sa lugar na ginamit ng partidistang Ukrainian para pabagsakin ang labing walong importanteng tauhan militar ng Russia. Labis na natuwa si Andriy Yushchenko sa kanyang anunsyo, kahit hindi niya sinabi kung paano ginawa ang sabotahe. Labing pitong opisyal at isang pribado ang namatay. Ayon sa kanya, namuno ang mga opisyal sa opensiba sa isang sektor ng Zaporizhia, ngunit ngayon, wala nang opensiba. Noong panahong iyon, tila kakaibang matapang ang pahayag na ito, na walang totoong ebidensya na sumusuporta rito. Ngayon ay malinaw na nagsasabi ng totoo si Andriy Yushchenko. Labintatlong opisyal ang kumpirmadong patay at lima pa ang pinaniniwalaang patay dahil naipit sa guho. Bukod dito, wasak na ang opensiba ng Russia sa Zaporizhia. Nagbubunsod ito ng tanong kung paano maapektuhan ng sabotahe ang kinabukasan ng digmaan sa Ukraine. Babalik ang atensyon sa Zaporizhia maya-maya. Una, huwag maliitin ang napakalaking epekto ng pagkawala ng labing walong opisyal sa loob lamang ng isang araw sa tatlumpu't limang Libshield Combined Arms Army. Sa panganib na sabihin ang halata, ang mga opisyal ay karaniwang ilan sa mga pinakamay karanasan at pinakamahuhusay sa hanay ng mga tauhan ng anumang militar. Oo, maaaring hindi palaging ganoon sa Russia dahil sa problema nila sa korupsyon. Pero sa kabuuan, ang mga taong napatumba ng Ukraine ay mapanganib, kahit hindi man bilang individual. Pagkatapos, dahil sila ang utak sa likod ng puwersang militar na may sampung libo sundalo kada medusa, hindi kayang tiisin ng Russia ang patuloy na pagkawala ng mga bihasa at talentadong tao. Isa sa mga dahilan kung bakit mahina ang naging performance ng Russia sa Ukraine, lalo na pagkatapos ng unang taon ng kanilang pananakop, ay dahil nawalan na sila ng daan-daang libong sundalo. Marami sa mga sundalong ito ay kabilang sa mga elite na unit o kaya naman ay mga veterano ng mga nakaraang labanan, at dahil sa kanilang pagkamatay, nagkaroon ng kakulangan ng karanasan sa loob ng militar ng bansa. Dahil sa halos labing isa milyong casualty ng Russia ayon sa Ministry of Finance ng Ukraine. Patay, sugatan o bihag. Napilitan ang Russia na paulit-ulit palitan ang veteranong sundalo ng mga bagong recruit na hindi pa handa o kayang magsagawa ng komplikadong misyon sa Ukraine. Malinaw itong sinabi ng United States Naval Institute, United States Naval Institute sa ulat nila noong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima sa Kongreso ng Estados Unidos tungkol sa estado ng militar ng Russia. Malaki ang pagkalugi ng militar ng Russia sa tauhan at kagamitan. Ayon sa United States Naval Institute, napigilan ang kanilang pagganap dahil sa mahigpit na command and control. Huminang pangunahing grupo ng sinanay at propesyonal na unit at paggamit ng taktika na nagdulot ng maraming nasawi. Ibinahagi rin sa parehong ulat na maraming beses nang sinubukan ng Russia na baguhin ang kanilang mababang antas ng pamumuno na siyang saklaw ng labing walong opisyal na ito. Kahit natapos na ang mga pagsubok, nananatili pa rin ang Soviet-style na top-down command system na halos walang kalayaan ang mga ordinaryong sundalong Ruso. Bagamat may command structures ang lahat ng militar, masyadong mahigpit ang sistema sa Russia, kaya limitado ang kilos ng mga opisyal sa utos ng nakatataas. Sila rin ang pangunahing nagdadala ng mga utos sa mga sundalo sa labanan. Kapag nawawala ang mga opisyal, nababawasan ang kakayahan ng mataas na pamunuan ng Russia na impluwensyahan ang mga operasyon dahil napuputol ang kadena ng utos. Hindi nakakaya ng mga sundalong Ruso na mag-adapt at ang mga opensiba ay napapabayaan. Bilang resulta, ibinunyag ng The Jamestown Foundation ang isa pang problema. Ang labing walong sundalong Ruso na namatay sa Zaporizhia ay kailangang palitan. Kaya ang tanong ngayon, saan manggagaling ang mga papalit sa kanila? Malamang na hindi agad magkakaroon ng labing walo na papalit ang Russia. O kahit man lang labing walo na bihasang papalit na naghihintay lang. Hindi ibig sabihin nito na walang mga tao na pupuno sa mga bakanteng iniwan sa Zaporizhia. Pero, gaya ng napansin ng Jamestown Foundation, may parang ilusyon ng tagumpay ang Russia pagdating sa kanilang mga opisyal. Kahit may sapat na enrollment sa military academy at recruitment sa civil university, hirap pa rin ang Russia sa kakulangan ng mababa at mid-level na opisyal. Sabi ng foundation, maaaring bumalik sa dati ang dami ng opisyal kapag natapos ang partial mobilization. Ang bahagi na kapag natapos na ang mobilization ang mag-aalala sa Russia. Oo, Naglalabas ito ng mga taong teknikal na kwalipikado maging opisyal sa dahilang dumaan sila sa tamang mga akademikong proseso. Mahigit animnapung libong estudyante ang naka-enroll sa Russia sa apatnapu't isa nitong mga military academy universidad at mga katulad na institusyon mula dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang dalawang libo at dalawampu't tatlo. Gayunpaman, kasalukuyan rin itong nakikibaka sa isang digmaang pag-ubos laban sa Ukraine habang pumapasa ang mga estudyanteng iyon. Ang madalas na nangyayari ay ang isang tao na sana'y magiging opisyal ay ipinapadala na lang para magsilbi sa harapan ng labanan. Namamatay o malubhang nasusugatan sila kaya nasasayang ang kanilang pagsasanay. Napopromote ang mga nakakaligtas kapag namatay ang opisyal o napipilitang mamuno kahit hindi pa handa. Maraming opisyal sa Russia ang hindi karapat-dapat sa kanilang tungkulin. Walang nakakaalam kung kabilang sa mas mahuhusay na opisyal ng Russia ang labing walong opisyal na napatumba ng Ukraine noong Agosto tatlumpu. Gayunpaman, malamang na ang mga pumalit sa mga opisyal na iyon ay hindi rin aabot sa pamantayan ng nawala dahil kulang sila sa karanasan. Bumabalik ang usapan sa opensiba ng Russia sa Zaporizhia at sa sinabi ni Andriushchenko na wala nang magiging opensiba. Malabong mangyari iyon. Patuloy pa ring inutos ng Russia ang mga pag-atake noon kahit malaki ang mga pagkatalo na parang basta na lang ipinapadala ang mga sundalo laban sa depensa ng Ukraine. Gayunpaman, hindi na maganda ang sitwasyon ng Russia sa Zaporizhia bago pa man sila mawalan ng labing walong opisyal sa rehiyon. Mas lalo lang lalala ang sitwasyon ngayon na patay na ang mga opisyal na iyon. Ibinigay ng Kiev Post ang mga pangunahing detalye sa ulat nito tungkol sa labing walong patay na opisyal ng Russia. Labindalawang araw bago ang kampanya ng Ukraine, sinabi ni Commander Oleksandr Syrskyi na inilipat muli ng Russia ang mga tropa mula Sumy patungong Zaporizhia. Noong Agosto labing walo nagbigay si Syrskyi ng pahayag na may pahiwatig ng planong opensiba. Apat na araw pagkatapos, kinumpirma ng tagapagsalita ng Southern Defense Forces ng Ukraine na si Vladislav Voloshin ang muling pagtatangkang magtipon ng Russia sa rehiyon. Pero pagsapit ng Setyembre, anuman ang sinusubukan ng Russia sa Zaporizhia ay nabigo. Ngayon, malinaw na kung bakit namatay lahat ng opisyal na namuno sa opensibang iyon. Noong Agosto dalawampu't pito, iniulat ng Ukrainian World Congress ang kabiguan ng opensiba at nanatili pa ring matatag ang depensa ng Ukraine sa Zaporizhia sa kabila ng mga pag-atake ng Russia.
Tatlong araw lang ang lumipas bago napatay ang labing walong opisyal. Makatuwiran isipin na mas epektibo sana ang mga pag-atake ng Russia matapos ang Agosto dalawampu't pito, kung buhay pa ang mga opisyal na iyon. Hindi dapat kampante ang Ukraine sa Zaporizhia. Kontrolado pa rin ng Russia ang halos tatlong kapat ng rehiyon, kabilang ang Zaporizhia Nuclear Power Plant. Kaya marami pang kailangang gawin ang Ukraine matapos ang operasyong sabotahe na ito. Noong Setyembre, labing walo iniulat ng The New Voice of Ukraine na muling binanggit ni Voloshin ang pagsubok ng Russia na muling magtipon sa Zaporizhia. Nagpahiwatig din si Pangulong Vladimir Zelensky ng Ukraine na may iba pang darating. Sa panayam ngayong buwan, sinabi ni Zelensky na naghahanda sila para sa dalawang opensibang operasyon ngayong taglagas. Tatlo na ang naganap at may dalawa pang mabibigat na opensibang kampanya na paparating, dagdag pa ni Zelensky. Natutuwa ako na nabigo ang huling tatlong opensiba ng Russia, kahit may plano pa silang dalawang seryosong opensiba. Malaking puntos ang nakuha ng Ukraine sa sabotahe noong Agosto tatlumpu. Nagbabala si Zelensky na huwag maging kampante dahil may paparating pang opensiba. Hindi pa tiyak ipapatyak kung gaano kaepektibo ang opensiba, lalo na't labing walong opisyal ang patay. Isang huling punto na dapat banggitin dito ay tungkol sa kung paano naisakatuparan ng Ukraine ang kanilang ginawa noong Agosto tatlumpu. Isa na naman itong operasyon ng sabotahe sa sunod-sunod na mga pangyayari na yumanig sa likuran ng Russia noong dalawang libo at dalawampu't lima. Dapat ay alam na ng Russia na darating ang ganitong mga uri ng operasyon. Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't tatlo, iniulat ng Cable News Network na nagpadala ang Ukraine ng mga ahente ng sabotahe sa loob ng Russia at mga sinakop nitong teritoryo. Noon, binigyan ang mga ahente ng drone para magsagawa ng pag-atake ng hindi umaasa sa militar ng Ukraine. Mukhang nagbibigay na ngayon ang Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine ng impormasyon sa mga saboteur na ito para mas malaki ang kanilang pinsala. Noong Marso, iniulat ng T V P World ang sabotahe ng Ukraine na sumira sa diesel na lokomotibang may dalang kagamitang militar patungong Voronezh. Ang iba pang mga gawa ng sabotahe ay nakita ring tinarget ng Ukraine ang mga depo ng tren at mga katulad na target. Wala pang pag-atake na kasing tapang ng bagong tuklas sa Zaporizhia. Simple lang. Mahina ang puwersa ng Russia sa sabotahe. Alam na ng Ukraine ito at ginagamit nila para atakihin ang Russia sa sarili nitong teritoryo at mga nasakop na rehiyon. Parehong mga lugar ito kung saan naniniwala ang mga militar ng Russia na sila ay ligtas, basta't hindi sila lumalaban sa harapan. Ang impormasyong ipinapasa sa pagitan ng mga grupong lumalaban at ng militar ng Ukraine ay isa ring panganib sa Russia, ayon sa paliwanag ng Atlantic Council.
Tinutulungan ng mga grupong lumalaban ang militar ng Ukraine sa pagbibigay ng impormasyon tungkol sa galaw ng tropa ng Russia at paglalagay ng air defense battery. Dahil dito, nagkaroon ng tumpak na pag-atake sa mahahalagang target at naging mahalaga ito sa malalaking operasyon tulad ng kontraopensiba ng Ukraine noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa sa Kharkiv. Sinabi ng Konseho noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima. Ang nangyari noong Agosto tatlumpu ay malamang na resulta ng ganitong uri ng pagpapalitan ng impormasyon. Lalo na't sinasabing sangkot ang Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine. Ngayon, kailangan ng mag-isip ng Russia kung kaya bang patumbahin ng Ukraine ang labing walong opisyal sa Zaporizhia sa simpleng pagsimula lang ng sunog. Ano pa kaya ang kaya nitong gawin sa likod ng mga linya ng labanan? Sa totoo lang, may isa ng sagot sa tanong na, yan! Salamat sa isang napakagaling na operasyon ng sabotahe na kamakailan lang natapos ng mga partisanong Ukrainian mismo sa loob ng Russia. Sumalakay ang Ukraine sa dilim para pugutan ng ulo ang ahas ng Russia. Kaya natataranta ngayon ang mga puwersa ni Putin. Panoorin ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa pinakabagong balita sa mga pag-atake ng Ukraine sa likod ng Russia.